Ano yun? Yung balay? Mayroon yes. silang katatangan. Munti yung sa, uh, na sa, sila. Sa mga Sa pala. Sa pala. sa So, ilang ano pata ng likod mga dingding -ding nila sila so, ngayon sila nga uh, tabangan para kung maka kawalingon sila may lapan tarong nabalay basta man mo hindi mga kayo dako patsada importante uh, -huh. uh, na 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 sila ibalay eh. so, na to ang sulod kinetrapal Muna ni katong mo ni nga katong gisaluran na mo tubig nga oh. isa ka katung hmm. Katong bulan hmm. Asa man ni mo gi pamulit nga hero para lang uh, makatop ka. Ipangayo ra. Ipangayo ra pod. Oo. Oh. gitagaan kag barera nga maski busnut na gitagaan gyapon ka. Oh. Uh. Kung sa man yung kasulti nga na may karoon nga nag-interview sa iyo mo, sa bay, iyo balay. Ang taon daw, mapulihan atop. Nagampo ka nga mapulihan ni ang atop. Medyo magarang-arang. Magarang Di nakaulanan. Oh. Asa man day mong asawa? Naglaba. Naglaba siya. Oh. Ay, so ikaw ra karoon diri sa balay. Dahil Dayon nagangadangad ka, kahit aw ni yung mo kung saan ni mga plano nga maayo ang imong atop. Oo, oh, kaysaba so kayo. Kaysaba kayo, kayo karoon nga gahangin. Ay sige lang. Kay basin pohon nga dunay panalangin sa imo ang uh, sige kag ampo si kag nga na nay ka. Oo. Oo. kay unsa man imong gibati sa pagabot namo na lipay, naguol, na ulaw unsa man? Oh, nalipay. Nalipay ka. Ay, oh. Tabang man Ay para matabangan ka. Oh. Ay sigi salamat.